Kalalaki pala nung huli mo, sir.
Oh, sarap.
Ay, mga bulig. Ay, hito.
Ano, dito lata?
Oh, hito po. Kalalaki pala. Nanda, nangano po kayo, sir? Da, kitig.
Itik, saka kurente.
Oh, nagkikitig. Saan niyo po nahuli yan, sir? Kalalaki.
Ay, ko, ako ko na. Naghanap ko na, pag ano.
Kalalaki, mga bulig, oh. Yung huli niyo. May tilapia.
Yung bulig lang daw po at saka hito.
Tilapia, para, para sa bahay dito.
Ayan, oh, may hito.
Para sa mga pamilya, ano dito, pamilya na. Kamahal ng ano, bumili ka ng ng ulam.
Buti hindi kayo natitibo, kuya. Yung mga bali na ba yung tibo niyan?
Bali na, binali ko na. Oo, kaya.
Ah, binali na. Ang laki, ah. Dami niyan, ah.
<laughs> Dami pala.
Oh, dami, oh.
Dami, sabi niya, kaya na. Dalawang kilo.
Puno, ano, sir?
<laughs> Opo. Kaso, wala na po ba?
Wala na tama, yung pangulam na lang.
Ah, meron pa, ayun oh.
Pangulam na lang natin yun. Ano yung kaya kaya mo? Ito may
Patong yung crack.
Sir, taga saan kayo, sir?
San Miguel po.
Ah, taga San Miguel po kayo.
Apo. Dumayo lang po at gusto pong makakain ng dalaga dito dito galing eh.
Tingnan mo kaya.
Oo.
Tingnan natin kuya.
Si...
Eh, atras po ng konti.
Si kuya, matyagang na ano, nang huli. Oh, madami siyang huli, mga kabukid, nangingitig.
O kung di ka magtatagal, di ka na makaharang eh.
Alas singko pa nga lang daw po eh.
Ay, alas singko ng madaling araw, kuya.
Oo, umulusog na kami.
Umulusong na.
Tag taga saan po kayo, kuya?
Yung sa kada ba?
Oh, diyan sa bayan.
Oo.
Apat at isang guhit.
Apat lang yan.
Apat lang.
Apat ako, para na
Ah, ah, apat.
Sige po.
Tara.
Apat na kilo.
Apat na kilo po. Sige po.
Ito, pangulam na.
Meron may tira pa eh. <laughs> Marami pa po siguro kayo pagdadalan.
Anong lutong gagawin niyo dito, sir? Kadami niyong nabili.
Papangat daw po eh.
Ah, pangat po, ano.
Oo, sarap yan, sarap.
Lagyan yung sili. Sarap niyan.
Nga po. Eh, wala po tayong plastic tay.
Eh, dali mo na yan.
Okay lang po ba?
<laughs> Wala, wala na
Dalhin yan.
Wala na ako lalagyan.
siyang paglalagyan.
Hirap mo.
<laughs> Ah, nagtsatsaga si kuya.
Oo, babay.
Nagbabike lang po. Oh.
Hmm.
Yun yung, ano, ano sa Tagalog yan? Yung kitig.
Panty, panty.
Pan, panty, ano, yun.
Panty ang tawag nila.
Oh, dito, dito sa amin, ang tawag po namin diyan, kitig, mga
Ah.
Kitig oh.
kabukid. Ayan, ah.
Sa mga Kapampangan, kitig.
Uh, sa Kapampangan, kitig ang tawag diyan. Ah. Eh, ini, ini, ano sa Tagalog, inilalatag yan. Tapos, uh, tinataboy mo ba, kuya?
Oo.
O, ah, tinataboy mo
Tinataboy.
Hmm.
para mapunta diyan, ano?
Para, oo.
Hanggang sa mapunta ro.
Ayun, galing, ah.
Nakabike lang, doon, doon pala siya na.
Eh, mga eighty, magkano?
Ang layo nyo kasi ng ano nyo, pinuntahan nyo kuya.
Doon sa may akasya na yun, kuya, oh. Yung nasa dulo.
Oh, doon sa may akasya na yan, doon. Layo na mga kabukid.
Sa mga block yun.
Nagtsatsaga lang si kuya. So, kukunin mo na lahat to kuya. Oo, oh, kukunin na lahat ni kuya.
Opo, kukunin ko na po.
Oh. Sarap yan mga kabukid. Apat na kilo.
Ay, salamat po. <laughs> Nabigyan pa ng sako.
Oh, ano
<laughs> Thank
Ah, thank you.
ba ano ba yung ano mo kuya?
you po.
Sasakyan mo?
Ayun po, yung nasa Innova po.
Ay, nandun po kayo.
<laughs> Apa eh, alanganin po pumarada eh.
Oo. Oo.
Yung mga kasama ko.
Oo.
Ay, ano pala, meron ko na pala lalagyan.
Sige, salin na dito.
Nilalagay ko ng ano ko.
Natimbang naman na po eh.
Oh, yan, buti na lang. Oh, binigyan ng sako ni Kuya Didi, mga kabukid.
Kaya maraming salamat po. <laughs>
Tamang-tama, hindi maano yung laga, ano mo, yung lalagyan mo kuya. Pagka nanghuli ka ulit, meron kang lalagyan ulit.
Meron pa.
May balde rin po kaming baon eh.
Meron pa silang lalagyan doon.
Oo.
Malayo lang po sa sinilungan.
Oo. Nako, maano pa yung ano, yung ngipin ah.
Laki oh. Nakakagat.
Agad. Agad na yun yung
Malaki isa na yan.
Malaki nga.
Tagalog po yan eh no? Kumbaga sana eh, native ba?
Oh, native po.
dito dyan. Saka yung dito, dito, dito.
Laki.
Sarap niyan kuya.
Bulig.
Sir, salamat sir.
Salamat po.